Adunay usa ka tao diri nga medyo na ano yung pag-iisip niya. Eh dati hindi to eh. Eh ngayon bigla siyang ganyan. Saka palagi siyang mag-standby dito pag galing sa kanila siguro. Dadaanin muna siya dito. At minsan eh, pinapakain ko siya. Eh ito siya ngayon. Oh. Kain ka ng balot? Ayan siya, mga kapatid. Ayan, kawawa naman siya oh. Kamot-kamot siya. Wala pa daw siyang kain eh. Eh, bibigyan ko siya ng balot kasi may nagtitinda naman ako ng balot. Kaya bibigyan ko siya ng balot. Ito yung balot. Bigyan ko siya ng balot. Ah,
Niya ako.
Ha? Yeah. Init pa na. Bago man na. Yun na. Oh, naka-video ka oh. Kita ka sa ano. Oh, Ha?
Niya ako, niya ako. Niya ako.
Wala pa na.
Niya ako lagi.
Ah, di pa ka mukaon. Ano man?
Usog pa.
Nanihapon na day ka. Unsa may mo aday?
Walang redhorse ako ah.
<laughs>
Ha? Redhorse lang.
Mahubog ka na.
Ha?
Mahubog ka. Malasing ka. Tagay gamay ni. Tagay gamay. Bibigyan ko siya ng Bigyan, walang San Miguel.
San Miguel.
Bigyan ko siya ng balot. Ayaw niya kumain ng balot. Gusto niya Redhorse daw.
Baso ya, baso.
Baso? Baso ba? Baka Doon ka, upo ka doon.
Sa lamesa.
Yan. Oh.
Oo.
Sandali lang. Busy pa ang tindera. Ah. Baka malasing ka, eh, wala kang kain.
Ah, magkain pa.
Ha?
Kain pa.
Oo. Di ba bawal sa'yo yung Redhorse?
Ah, hindi man. Ang bawal ka ng walang pera. Walang pera.
Ah, ganun ba?
<laughs> Pag may pera, okay.
Eh,
Oh, ah, kuan.
O bakit na baliktad yung damit mo? Binaliktad mo?
Ha?
Binaliktad mo yung damit mo. <laughs> Kawawa naman siya, mga kapatid. Oh. Iniwan siya ng asawa niya. Tapos, yung mga anak niya, pinabayaan na siya ng anak niya. Dalawa daw yung anak niya, puro may mga asawa na. At, eh, palagi yan dumaan dito sa akin dito. Eh, minsan nakatambay dito. Yun, binigyan ko siya ng ano, pagkain. Kung may tinapay, eh, may soft drinks, bibigyan ko siya. Eh, ngayon, bigyan ko siya ng balot. Ayaw niya ng balot, gusto daw niya Redhorse na lang daw.
Kaya yan.
Eh, hingi pa siya ng sigarilyo. Hingi daw siya ng sigarilyo. Kaya sigarilyo, be. Charge sa akin.
Sobra na.
Duha ka buok.
Isa ra. Ano ko, sigarilyo ba?
Oo. Ay, Cindy. Cindy daw siya. Sandali. Oo. Yan lang daw, sabi ng boss ko. Yan. Ayan siya, mga kapatid. Kawawa naman siya.
Ah, pagkatrabaho ko.
Wala na akong trabaho ngayon.
Ah, wala ka na.
Dati eh, meron. Ngayon, wala na kasi matanda na eh.
Oo.
Wala nang tumatanggap sa atin.
Oo.
Hindi ka binigyan ng mga anak mo?
Ah, minsan.
Minsan.
Oo. Kung ano, pagkain naman at saka ano.
Pagkain lang. Eh, yung asawa mo, hindi siya pumunta dito?
Ah,
Hindi siya nagpunta dito sa bahay niyo?
nagtrabaho, Nagtrabaho, hindi, nagtrabaho, naglakaw siya.
Ah, naglakaw.
Oo.
Saan siya ngayon?
Ah,
Saan siya ngayon naglakaw? Saan siya nagpunta?
Sa kamag-anak nila.
Ah, sa kamag-anak.
Oo.
Kawawa siya eh, iniwan siya ng asawa niya.
Oo.
Yung medyo nagka problema na yung isip niya, ay iniwan siya ng asawa niya. Tapos yung mga anak niya, ay sabi niya, bibigyan daw siya minsan, minsan wala. Kaya, saan ka nakatira ngayon? Saan ka na matutulog?
Diri lang mental.
Saan sa kamag-anak mo?
Oo. Sa kapatid ko.
Kapatid mo? Mabait pala yung kapatid mo.
Oo. Kay ano man, nag-aral man, ano man, trabaho man.
Ah, nagtrabaho.
Mabait man.
Ano yung kapatid mo? Lalaki? Lalaki yung kapatid mo?
Babae.
Ah, babae. May ano lang kasi siya, may bisyo eh. Sigarilyo, umiinom, ano. Minsan pag may nag-ano dyan sa likuran, may nagsusugal dyan sa likod, likuran namin. Eh pag may manalo, binigyan siya ng ano, ng pera. Minsan, binigyan siya ng ano, pagkain.
Oo.
Awa to, araw-araw din siya pumunta dito eh. Ito naman yung area namin dito, kahit maliit, eh, meron namang kunting kita rin. Kasi yung ano namin dito, gabi. Gabi yung open namin dito. Hindi araw. Kasi maraming tao din dito sa gabi. Ayan. Ito yung tinda namin, paninda namin. Ito yung tindera namin. Ayun, yung tindera namin, oh. Naka-posing pa, oh. <laughs> Posing. Ayan. <laughs> Ayan, mga kapatid. Babalik tayo dito sa ano. Eh, hindi naman siya ano, hindi naman siya marumi. Magano, may maayos naman, kaso lang minsan wala siya sa tono magsalita, parang ganyan. Siguro dahil depress yata to. Nadidepress, ganun, medyo na may problema. At saka lalo nang iniwan siya ng asawa niya. Kaya kawawa naman siya. Kung may ano sana ako, pera, tulungan ko to eh. Maayos pa to eh. Kasi konting ano lang to siya. Konting Konti lang ang diferensya kasi minsan matino naman siya makipag-usap. Yan. Kung siguro kung yung pagkain niya ay nasa tamang ano, ay maano siguro ito siya. Ano, balik siguro yung mga ano niya. Kasi minsan walang kain, ganyan. Ito naman ito. Namimili sila dito sa tindahan. Ayon sa ano namin. Maaga pa kasi dito minsan pag maraming mamili ng banda mga alas 10 ng gabi, 10 o'clock hanggang 12 o'clock, hanggang magdamag yan. Kasi yung mga may mga okasyon, dito na sila mamili ng mga pagkain, mga inumin, ganon. Kasi yung mga ibang tindahan na malalaki, nakasarado na eh. Kami lang ang open dito. Kaya minsan, eh, kaya gabi na ang ano namin dito. Parang night market. Kaya, namimili dito. Magdamag ka, walang tulog.
Oo, walang tulog.
Pag araw natutulog ka.
Ha?
Pag araw natutulog ka.
Tulog ko. Trabaho man.
Ah, nagtrabaho ka?
Ah, kaning kuan, kuan, lakaw-lakaw.
Ah, lakaw-lakaw ka kahit saan ka napunta. Hindi ka pumunta sa barangay hall.
Ah, barangay.
Oo, hingi ka ng ano, ayuda. Mano naman siya, yung damit niya, kaso lang yung damit niya ngayon, oh, baliktad eh. Minsan nakita ko siya parang hindi nakabihis yun. Pero hindi naman palagi. Pero ngayon, oh, mas ano siya, kaso lang nagkabaliktad yung damit niya.
Eh, sana ayusin siya ng mga anak niya eh. Eh, kunting ano lang to. Maayos naman yung ano niya. Ito lang may bisyo siya, oh, maninigarilyo. Eh, sa akin, binigyan ko ng Redhorse, sabi niya, may sigarilyo pa, kaya binigyan niya ng sigarilyo ng misis ko. Sabi ni misis, isa lang. Eh, isa lang binigay ko.
Naa pa kay yuta, Kol? Naa pa kay yuta, wala?
Malayo. Nandun sa Oriental yung lupa namin.
Ah, Oriental.
Oo, Oriental. Dadaan yung mga malalaking sasakyan dito. Oo, maliit lang ano eh. Ingay ah. <laughs>